Hello mga ka-news ko! Eto na nga, showbiz happenings na naman tungkol kay Daniel. Si Kaye Abad nag-react na nga sa chismis na nag-uugnay sa kanya kay Daniel Padilla. Nadawit ang pangalan ni Kaye Abad sa KathNiel breakup dahil sa isang blind item tungkol sa umano'y Disco at K A na nag-check-in di umano sa isang hotel. Ayon sa blind item, sinugod pa nga raw ng ina ni Disco ang hotel kung saan sila nag-check-in ng mystery girl at pilit na pinalalabas ang mga ito. Hinala ng mga netizens, sina Daniel Padilla at Kaye Abad ang tinutukoy sa blind item. At nangyari daw ito bago pa nagpakasal si K A, habang si Karla Estrada ang ina sa kwento. Hindi na active sa showbiz si Kay at may piling-pili na lamang na acting at endorsement projects. Nakatira siya ngayon sa Cebu kasama ang kanyang asawa na si Paul Jake Castillo. Pero sa gitna ng pananahimik, nagsalita na si Kaye Abad tungkol sa alegasyon na isa raw siya sa mga babae na nalink kay D J. Itinanggi niya ang anumang pagkakasangkot sa aktor. Dito mismo sa Abante. Grabe, nakakatawa yung issue na yan. Sagot ni Kay nang hingan ng reaksyon ni Abante Tonight Entertainment columnist Rose Garcia. Pero wait, kung paniniwalaan ang mga naglalabasang blind items, hindi lang si Kay ang nalink kay D J. Nadawit pati ang mga pangalan ni na Andrea Brillantes, Gillian Vicencio, at pati ang Vietnamese girl na si Min Pong, aka Emma. Grabe, ang dami. Nailink ng marami si Daniel sa iba't ibang babae kasunod ng cryptic post ng kapatid ni Kathryn Bernardo na may image ng Guy Fawkes mask from the movie na V for Vendetta. May caption kasi ito na, "We know what you did last summer." Tumindi tuloy ang espekulasyon ng basahin ng mga netizen ang caption ni Kay Bernardo na may mga reference sa mga taong twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three. Tingin ng mga marites, mga clue ito sa mga nangyari kay D J. At eto pa, kung si Kathryn ay kasama sa invited guest, hindi naman imbitado si D J sa kasal ni na Dominic Roque at Bea Alonzo na gagawin ngayong taon. Paliwanag ni Dominic, wala naman kinalaman ang paghihiwalay ng dating magka-love team sa hindi niya pag-imbita sa dating tropa. May tampuhan kasi ang groom-to-be na si Dominic kay Daniel. Sabi ni Dom, kasi hindi pa naman kami okay ni D J. I mean, we're not talking since twenty twenty. We haven't seen each other for the longest time.
Pero ang sigurado raw na imbitado ay ang mga kaibigan na kasama niya noong bagong salta pa lang siya sa showbiz na sina Khalil Ramos, Marco Gumabao at Patrick Sugi. They're the ones I've been with since I entered showbiz. That's why I'm excited to be with them sa wedding day, sabi ni Dominic. Ang daming ganap sa showbiz. Kaya kung trip mo ang chikahan, tuloy-tuloy lang sa pag-update. Mag-comment lang, i-follow and subscribe kami para sa mga latest ganaps.